Hello! Welcome to my YouTube channel, Elvis Palaboy. Pag-subscribe na ng mga idol. Ito na ngayon ang trabaho ko. Ayaw ko na ng ballpen. Ayaw ko na ng computer eh. Oh. Nakakasawa sa opisina. Dapat oh, sa opisina, hindi ka papawisan. Oh, hindi ka papawisan sa opisina. Ito, ito, ito. Yan, yan. Ito, papawisan ka dito. Oh, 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 yan. Ayaw ko na ng magaan na trabaho. Gusto ko na mabigat. Mm. Nakakasawa yung puro ka na lang computer, tapos ang upuan mo malambot, may gulong. Oh, dito, oh, papawisan ka dito, oh. Oh. Yan. Ayaw ko na ng ano, ayaw ko na ng trabaho na paupo-upo, you know. Oh. Hindi ka papawisan. Oh, dito papawisan ka. Ah. Yan. Dati ang trabaho ko paupo-upo lang. Ah, computer, ah, yan. Tapos aircon. Ayaw ko na ng aircon. Gusto ko dito. Ayan oh, papawisan ka. Ah. Ayan. Yung mga trabaho ng mga ano, mga professional, no? <laughs> Ayaw. Ayaw ko na ng ano, ayaw ko na ng aircon. Dapat papawisan ka ganito, oh. Oh. Yan.
Pok ka na lang.
Oh. Upo, nakaupo ka rin pero nagpupukpok ka. Oh. Upo, pukpok. Ah, yan, oh, oh. Galing, oh, oh, di ba? Yan. Ayaw ko ng mga trabaho na ano, paupo-upo lang. Oh, yan, oh. Oh. Oo. Ah, ha. Na.